Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Buntag pa gani sayo. Perti yung sabaan yung silingan dire.
Anak dyan na, basta sa probinsya.
Uy, bagong silingan oh. Ay, Brad.
Ah.
Igunsa nimo ning bayana?
Aw. <laughs> Ako asawa.
Talaga.
Asawa nimo? Ay, hayag gud nimo oy.
Swerte naman.
Nakaasawa kag batanon, gwapa pa jud. Ikaw wa man kay angay, tiguang naman ka.
Tara na, munulod ta. Naghanap og marites ni lugar ha.
Ay, nako. Uy. Huli ka. Saan galing yun ate?
Yung tenga mo, tol, bawasan?
Opo, konti lang po.
Hmm?
Sure ka, ah?
Ay, hindi po.
Ikaw ba naman?
Guys, nag-C R ako dito sa Thailand.
Bawasan ng tenga.
Ito yung C R nila. Pero, okay naman eh. Pero bakit ganun? <laughs> Guys, open siya.
Ba't bukas?
<laughs>
Kakaiba.
Ano ba yan? Sabi ko, napagano ako bigla. <laughs> Paano kung may tao dyan? Tignan natin, silipin natin kung may tao. Ah, wala naman pala.
Buti rin nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami. Kaka, kakatanim lang eh. Oh, that, so, ma, ma, ma- hindi, buti na lang yung timing, hindi yung bago aani, nakapag-ani na tayo.
Kakatanim pa lang, nag-harvest na agad.
Chrome, uwi na, maulan.
Yung aso mong binago. Ang kapote.
Chrome, uwi na. Cromwell.
Ba, ang cute naman.
Nakakapote ka naman pala eh.
<laughs>
Sige lang, labas ka lang. Yabang mo no, porket nakakapote ka lang ha.
Pwede na maglaro kahit na umaambon.
Uy, Ijune!
Hmm.
Ijune!
Snatcher daw yung uyab niya dati.
Oy!
Yung jowa niya da- dati.
Uy! Diin man kagikan! Kum kumu
Ikaw man din ni day oy, ate uwaw ani oy.
Huh.
Kumusta naman ka, oy?
Ate mauwaw man sa tani imo. Mo kaila nimo god.
Ayo, diha lang, sige, okay ra gyud.
Ayo oy, maikog ta.
Okay ra, diha lang na, okay ra gyud.
Ayo. Gatulong ko sa lain mo oy, buang ikaw man din na di ay.
Kum Kumus kumusta naman ka?
Ano na taon?
Diha lang, okay ra gyud.
Ayo oy,
Snatcher na pala ngayon.
Sige ha, amping ha.
<laughs>
Sige, sige, sige.
Nobody. Me and my bestie. Huli kayo. Umilaw pa nga.
Ano sabi mo?
Binasted ka.
Study first ka daw?
Study first daw. Muna.
Sure ka ba? Ayaw mo magkajowa? Ngayon nakita mo na ako. Ngayon mo sabihin na study first ka pa.
Yun lang. Pag mahal mo siya, di mo siya kayang pabayaan. Di mo kayang tiisin na nahihirapan siya.
Hmm, totoo yan. Pati nga mga ibon eh. May pakiramdam oh. Hmm. Eh, tinatawag na nakaw halik. <laughs> Na-surprise si ate.
Magbigay ng ah, bansa na nagsisimula sa letter P. Poland, sir. Very good.
Poland.
Letter Q.
Philippines.
Kuwait, sir.
Q?
Sigurado ka?
Qatar.
Yes, sir. Kuwait book. Kuwait, sir.
<laughs> Kwa.
Kuwait.
Q nga naman. <laughs> Unggoy. Kung may dong abay. May dog abay. Hmm. <laughs> Uy! Excited manalo ni Kuya. Baka naman mabilis ako magwalis.
Uy, Shopee po.
<laughs> Pinakialaman pa yun.
Uy, sinigang. Ma'am Kim. Sinigang ang ulam ah.
Paano naman, paano nga naman kasi yan? Katabi ng gate. Ah, antok siya idol. Hmm. <laughs> Napuyat siguro.
Sa lahat ng video na napanood ko na gumagawa ng transition, ito yung pinakamalupit.
Hmm.
Panoorin nyo.
Bah. Uy!
Di ba?
Galing ah.
Ako po. Boss, Shopee po. Shopee po.
Magkano?
one twenty po.
twenty.
Boss, may twenty kayo?
twenty?
Hmm.
Bakit?
Kasi oh, one twenty ho yan yung parcel. Tapos, kaya ako sa inyo nang hingi ng twenty para one hundred yung susukli ko sa inyo.
Para bigyan ka isang daan. Ah. <laughs> Nag-isip pa.
Para saan?
Kasi po, fifty plus seventy, one twenty.
Ha? Ala ka.
Ngayon, ang sukli nyo na lang dapat, eighty.
Ah.
Ngayon, kaya ako nanghingi sa inyo ng twenty para one hundred yung susukli nyo sa akin.
Bravo.
Umiisip ka ba?
Ha? Hindi ho.
<laughs> Scam ka na.
Nag-deliver lang naman ako eh.
Hindi na, cancel na lang. Cancel na.
May nasa mat.
O sige. Oh. Pengin na lang ako pang gas, two hundred.
Oh.
Ah.
Sige.
Pumayag.
Wala ko lang siya na pala.
Ma, radyo na sa gawas oh.
Ang cute naman.
Huh? Ah, singkwenta ma, di ka maulaw. Pila man mo gusto? Dagko man ma, tagay nag one thousand.
Ang galing naman.
Bro? Ana ba? Wala, tunga mo ane.
Ah, ate daw kayo. Galante ah. Sige sa piso.
Pre, pre, lagyan.
Ah.
Ay, Lagyan, pre.
May daanan nila. Tubig.
Rekta lang tapos liko. Liko lang tayo.
Wala?
Oo.
Liko ka dyan.
Eh?
Ha?
Dalom?
Nabaw. Nabaw na.
Babaw ka dyan.
Sure ka, ma?
Oo.
Pare. Ay, pugaya. Tayo din lang ako muna og, pre.
Hindi, rekta na lang. Rekta na lang.
Ano problema na dyan?
Amo na tingin lagyan namon, pre.
Hindi ba kabayad lang? Bayad niyo sa akon.
Sige lang ah.
Na, ano naman?
Ano nga, amo na lagyan.
Sige, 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 sige.
Babaw daw sabi.
Piliin mo kaming mga single mom. Katulad kami ng mga katulad kami ng balot, kahit may sisiw na, masarap pa rin. Eh. <laughs> Di ba mga sir? <laughs>
Nawala siya ng gana.
Uy, ate, malapit ng Pasko. Huwag mo ko kakalimutan papaskuhin, ha?
Siyempre naman, ikaw pa.
Talaga?
Hmm. Gusto mo, bigay ko na sa'yo ngayon.
Uy, sige, sige. Maganda yan, mauuna na ako.
Oo, kailangan mo talaga to.
Maagang pamasko ah.
Oh, excited na ako.
Wait lang ha. Ayan oh. Ay. Oh. Yan.
Ito?
Kaya pala gumagalaw siya sa ilong.
Kailangan mo yan ha. Gamitin mo yan araw-araw.
May naamoy siya.